So, ayun nga mga kabagis, ano, kararating pa lang natin galing sa trabaho. Oras na. 1 PM. 1 PM na po. So, gagawin naman natin ngayon, magsusundo tayo sa school. So, ganun kahirap ang ating trabaho. So, wala pa tayong kain. Ewan ko lang kung kumain na yung dalawa. Sabi ko, kumain na sila. Wala na sila magutom. So, kita-kita tayo mamaya, mga kabagis.
Sorry, baby, sorry. Wait lang, wait lang, wait lang.
O, ayan guys, kakain muna kami. Kumain ka na? Hindi pa.
Kumain na.
Ha?
Kumain na.
Kumain ka na? Anong kinain mo?
Chicken.
Chicken?
Hindi. Ano naman ni Mami? Hindi kayo.
Hirap. Hirap maging pogi. Anong ginawa sa school?
Ang teacher, nagka-jackpot kami.
Mamaya, Tatawagan na naman para mag-duty.
Ingwa na kami teacher, naka-jackpot sila. Ingay-ingay.
Galit.
Nung nagalit, kami lang nandun.
Hindi, magsiuwi na lang sana kayo.
President lang nandun. Namimili naman ng linilista.
Ba't ganun?
Kulang.
Kalakasan.
Namimili ng ano. Best friend nila. Hindi nila nilista. Ano si Mami?
Kain muna kami, guys. Gutom na ako.
Ano yung aircon?
Gusto mo na?
Ano? May gas ba? Ano si Mami?